Ang libro ni Spencer Johnson na Who Moved My Cheese ay isang kwento tungkol sa apat na tauhan na nakatira sa isang maze at lahat sila ay mahilig sa keso. Nang mawala ang keso, sina Scurry at Sniff ay agad na pumunta sa maze para maghanap ng bagong keso. Ngunit sina Hem at How ay nagrereklamo at nag-aalala. Umaasang babalik ang dating keso. Nalaman ni How na hindi na babalik ang dating keso, kaya't nagpasya siyang maglakbay sa maze para maghanap ng bago. Sinusulat niya ang kanyang mga natutunan sa mga pader, umaasang susundan siya ni Hem. Sa wakas, natagpuan ni How ang bagong keso at nakita niyang naroon na sina Scurry at Sniff. Ang keso ay simbolo ng mga bagay na gusto natin sa buhay, tulad ng magandang trabaho, loving relationship, pera o kalusugan. Ang pangunahing mensahe ng kwento ay laging nagbabago ang mga bagay, kaya kailangan nating mag-adjust. Kapag mas mabilis tayong nag-a-adjust, mas magiging masaya tayo. Tingnan natin ang isang totoong halimbawa. Si Tim ay isang may akda na nagbebenta ng mga libro sa Amazon at nakakakuha siya ng limang dolyar tuwing may bumibili ng kanyang libro. Ito ang kanyang keso at gustong-gusto niya ito. Ngunit kamakailan, nagbago ang Amazon ng kanilang sistema ng pagbabayad at naglunsad ng programang tinatawag na Kindle Unlimited, kung saan pwedeng i-download ng mga customer ang kanyang libro ng libre. Ang catch ay binabayaran lang siya ayon sa dami ng mga pahinang binasa ng mga customer. Hindi nagustuhan ni Tim ito. Bumagsak ang kanyang benta at nagalit siya sa Amazon sa pagkawala ng kanyang keso. Nagpadala siya ng masasamang email sa Amazon at nagreklamo sa kanyang mga kaibigan, umaasang babalik ang dating sistema. Si Dave, na isa ring may akda, ay hindi nagreklamo. Sa halip, naghanap siya ng bagong keso. Ang aral na ito ay ang pagbabago ay laging nangyayari at ang keso ay patuloy na gumagalaw. Tinanggap ni Dave na ang pagbabago ay hindi maiwasan. Ang Amazon ay patuloy na nag-a-update ng kanilang sistema para sa mga customer. Kaya mahalaga na makinig, asahan ang pagbabago, at maging handa kapag lumipat ang keso. Ang aral ay inaasahan ang pagbabago. Inaasahan ni Dave na magbabago ang mga bagay, kaya hindi siya nagulat nang magbago ang sistema ng Amazon. Ang susunod na aral ay i-monitor ang pagbabago. Amuyin ang keso ng madalas upang malaman kung ito ay luma na. Si Dave ay nakakaalam ng pagbabago dahil palagi niyang sinusubaybayan ang balita tungkol sa Amazon, nakikipag-usap sa iba pang mga mayakda at binibigyan pansin ang mga email mula sa Amazon. Ang pang-apat na aral ay mag-adjust agad sa pagbabago. Mas mabilis mong bitawan ang luma na keso, mas maaga mong matitikman ang bagong keso.
Alam ni Dave na ang pagreklamo ay hindi makapagbabago ng sistema ng Amazon, kaya agad siyang nag-adjust. Ang ikalimang aral ay sumabay sa keso. Upang mag-adjust sa pagbabago, iniisip ni Dave ang mga paraan upang mapalakas ang benta sa bagong sistema ng pagbabayad. Sa pamamagitan ng pag-iisip at paglikha, nakahanap siya ng mga paraan upang hikayatin ang mga mambabasa na basahin ang mas maraming pahina ng kanyang mga libro. Halimbawa, pinagsama niya ang mga librong hindi nabebenta sa isang libro, kaya mas malamang na basahin ng mga tao ang lahat ng mga pahina. Dahil dito, tumaas ang kanyang benta. Ang huling aral ay tamasahin ang pagbabago. Tanggapin ang pakikipagsapalaran at masiyahan sa bagong keso. Masaya si Dave na nagbunga ang kanyang pagsisikap. Hindi dito natapos ang kanyang tagumpay. Lumikha siya ng online na kurso upang ituro sa iba kung paano mag-adjust sa bagong sistema ng pagbabayad ng Amazon at ito ay naging patok. Ang karanasan ni Dave ay hindi lang tungkol sa pagtanggap sa pagbabago, kundi ang pagiging proactive sa mga sitwasyon ng pagbabago. Habang si Tim ay nagreklamo at naghintay na sana bumalik ang dating sistema ng Amazon, si Dave naman ay hindi nagpatalo sa galit o pagka-frustrate. Sa halip, pinili niyang yakapin ang realidad ng pagbabago at gumawa ng mga hakbang upang mag-adjust. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga bagong ideya, naging handa siyang mag-isip ng mga alternatibong solusyon sa harap ng isang sistema na hindi na niya makokontrol. Ang kwento ni Dave ay nagsilbing gabay na nagtuturo na ang pagbabago ay hindi palaging madali, ngunit may mga pagkakataon itong nagbibigay ng mas maraming oportunidad. Nang baguhin ng Amazon ang kanilang sistema, hindi ito naging hadlang sa kanyang tagumpay. Sa halip, nakita niya ito bilang isang pagkakataon upang mag-isip ng mga bagong ideya para mapalakas ang kanyang benta. Pinili niyang hindi mawala ng pag-asa at bagkus, gumawa siya ng mga estratehiya upang magtagumpay sa bagong sistema. Isang halimbawa ng kanyang pag-iisip at malikhain na solusyon ay ang pagtitipon ng mga libro na hindi gaanong nabebenta at pagsasama-sama nito sa isang bagong e-book. Sa ganitong paraan, mas lumalaki ang posibilidad na mabasa ng mga customer ang kabuuan ng mga pahina ng kanyang libro na nagre-resulta sa mas mataas na bayad mula sa Amazon sa ilalim ng Kindle Unlimited program. Hindi lang siya basta sumunod sa agos, inisip niya kung paano niya magagamit ang bagong sistema upang magtagumpay. Ang karanasang ito ay nagpapakita ng isang mahalagang aral. Ang isang tao na may positibong pananaw sa buhay ay hindi agad sumusuko sa mga pagsubok. Sa halip, ginagawa nilang oportunidad ang mga hamon at hinaharap ito ng may tapang at kasanayan. Hindi kayang kontrolin ang mga panlabas na pagbabago, ngunit may kakayahan tayong baguhin ang ating reaksyon at kung paano tayo mag-a-adjust sa mga ito.
Isa pang malaking bahagi ng tagumpay ni Dave ay ang kanyang patuloy na pagsubok at pag-monitor sa mga pagbabago sa industriya. Palagi siyang nakikinig sa mga opinyon ng iba pang mga mayakda at nagbabalik tanaw sa mga update na ipinapadala ng Amazon. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagiging maagap at maagap sa pagkakaroon ng impormasyon. Kung hindi mo alam kung ano ang nangyayari sa iyong industriya, magiging mahirap mag-adjust. Dahil kay Dave's pagiging updated, nalaman niya agad kung ano ang mga bagong patakaran at estratehiya na makakatulong sa kanya upang magtagumpay sa bagong sistema. Habang ang ibang tao ay nahulog sa galit at pagkabigo, si Dave ay nakapag-focus sa mga positibong aspeto ng sitwasyon. Nagiging malinaw na ang bawat pagbabago ay isang pagkakataon para matuto at magtulungan. Si Dave ay hindi lang nag-adjust para sa sarili niyang tagumpay, kundi nagsikap din siyang matulungan ang iba. Lumikha siya ng online course upang magturo sa ibang may akda kung paano mag-adjust sa bagong sistema ng Amazon. Dahil dito, hindi lamang siya nakamit ang tagumpay sa kanyang sarili, kundi siya rin ay naging inspirasyon sa iba upang makatawid sa mga hamon ng pagbabago. Ang karanasan ni Dave ay nagpapakita na hindi laging makakamtan ang tagumpay sa madaling paraan. Kadalasan, ang pagharap sa pagbabago at pagtanggap dito ay nangangailangan ng oras, pasensya at ang kakayahang mag-adjust. Ngunit ang pinakamahalaga sa lahat ay ang aktibong paghahanap ng mga paraan upang makatagpo ng solusyon sa mga hamon. Ang mga mayakda at pati na rin ang mga tao sa ibang industriya ay dapat matutong i-embrace ang mga bagong sistema at lumikha ng mga malikhaing solusyon upang patuloy na magtagumpay sa harap ng patuloy na pagbabago. Ang huling mensahe ng kwento ay malinaw. Tanggapin ang pagbabago, mag-adjust ng mabilis, at maghanap ng mga pagkakataon sa bawat pagbabago. Ang patuloy na pag-iisip at pagiging malikhain sa pagharap sa pagbabago ay hindi lamang makakatulong sa ating tagumpay, kundi magiging susi sa paglago at pag-unlad sa ating personal at propesyonal na buhay. Sa huli, tulad ni Dave, mas magiging masaya tayo sa ating journey kung yakapin natin ang bawat paglipat ng kesong sa ating buhay. Ang pagiging bukas sa pagbabago at aktibong paghahanap ng mga solusyon ay magdadala sa atin hindi lamang sa tagumpay, kundi sa isang mas masaya at matagumpay na buhay na puno ng mga bagong oportunidad at karanasan.